Bulak ang pangpunas ko dito. Baka masakit.
Baba mo po.
Sabihin mo pag masakit ha.
Sige po.
Pasensya na kayo sa may naririnig kayo. <laughs>
Okay lang.
Pag nadidin dito, madam, masakit.
Oo. Actually, yung sa ano lang, sa ulo, yung yan, sa ulo, yung dito niya.
Sa unahan. Ito po.
Oo. Yan ang masakit.
Ito.
Marami, di mo pa yan, oh.
Sige. Ma'am, bali sira yung kuko mo, kaya okay lang ba na mai-overcut ko siya?
Mm. Sige po.
Okay. Ay, sarap. Sarap.
Fresh.
Kaya, ma'am?
Kaya pa.
Oh, ma'am.
Oo.
Yan po, kaya po namamaga yung sa unahan nyo. Ito po yung dahilan, oh. Ito po. Sarap.
Kasi gumaganon siya. Yung kumu-curve.
Bumabaon. Kaya kailangan po maaagapan po siya lagi.
Nagupitan ko yun eh. Pero hindi ko na kaya ituloy.
Tsaka makapal na po yung kuko nyo. Nipper po talaga ang pantanggal dito.
Sira kasi.
Hindi po nail cutter. Di kaya ng nail cutter yan. Sisirain ko na po yung kuko nyo ha. Sa may sira.
Tapos, sige lang. Basta maalis lang yung ano, <laughs> sumpa.
Ayan, nakalimutan ko na naman mag-gloves mga ka-ingrown. Pasensya na kayo.
Ayun, i-call out na naman.
Malamang po, <laughs> malamang.
<laughs> I-call out ka na naman. Di bale, nagsisanitize naman siya.
Yes. Bawat hawak ko ng pang ano, nag-alcohol po ako. Kulang na lang iligo ko yung alcohol. Sorry, madam.
Balikan ko yun, ma'am. Ito muna. Tignan mo, hindi ko tuloy alam kung paano gagawin ko. Eh, ano ba yan? Ay, kahit dito din. Wait lang, tapisan ko muna banda rito.
Kasi dikit.
Bumaluktot po, masakit kasi yun pag di mo muna bawasan.
Dikit. Dikit.
Kaya, madam.
Kaya, ilang taon ba naman?
Luwasan ko muna. Oops, wala kang dadaan. Mamaya na balong kasi may inaano ko.
Ito.
Doon na, wala dito. Wala kayong madaanan. May inaano ako.
Doon ka sa may gilid, doon sa may ano, ng motor.
Wow.
Yan yung hindi ko nakuha. May nakat na ako nung hindi ko nakuha.
Didiin ko, madam.
Sige lang po.
Yun nga lang yun.
See, parang pangil, no?
Taon na eh, kaya ganyan. <laughs> Kasi maliwanag pa naman pa. Mapag dinidiin.
Murder. Murder.
Sa tagal na hindi siya naglinis at natakot na, kaya ganyan. Bumaon yung kuko niya, sobrang baluktot. Buti nga kaya niya natanggal yung, gumanon talaga siya pa. Oh.
Huwag mo naman naaarawan doon.
Mag-ano ba? Iganon mo konti. Yan, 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 tama. Thank you.
Mamaya hindi ka pala bugas.
Dadaan po ba sila? Okay lang kung ano.
Hindi po, ma'am. Naghahakot yung mga yun. <laughs> Nagtatapon ng ano, lupa. Babawasan ko pa. I-overcut ko.
Pag sinabing overcut kasi merong pang nandun?
Hindi naman po. Sira naman po kasi itong in-overcut ko, madam.
Oo.
Mas maganda po kasing i-overcut yung sira na para mapalitan ng bago.
Hmm, bago.
Kaysa yung nag-overcut na ka, nabuhay pa yung kuko.
Hmm, ramdam mo.
Ito ingrown pa to, ma'am.
Oo.
Bangin lima.
50. Ay, meron pala ba rin pa? Kala ko wala na.
Shell. Shell. Yellow.
Hindi ka ba nasasaktan, madam?
Hindi po.
Balikan ko konti. Meron pa. Dito muna tayo sa kabila. Kahit ito po, overcut ko na din.
Sige lang po.
Kasi pag tumutubo, nagko-curve siya.
Talaga.
Mm. Kaya sumasakit, oo.
Ganun na yung tubo niya.
Oo. Paano kaya may stop yun? Sira rin kasi. Sira rin kasi yung kuko.
Sakit, madam?
Kaya na, sige, sige.
Hmm.
Ano? Parang nagtubig.
Hindi po, cuticle po yan.
Hindi, iwan.
<laughs> Hindi nga nagdugo pa eh. Ayan na, dugo na yata. <laughs>
Ano yung red?
Ha?
Ano yung red?
Baka yung dugo yun.
Alin po?
Yung red daw.
Ito?
Oo.
Ay, ito? Laman po na umapaw yan.
Ah,
Laman po yung umapaw, madam.
gosh. <laughs>
Gawa po yun siguro ng pagkaumbok ng kuko mo kanina, ay yung ingrown mo kanina.
Mm.
Diyan siya nagsugat.
Sa taas siya lumalabas, no?
Opo, imbis na sa gilid, doon siya sa...
Oo, doon ako nagtataka nga. <laughs> Bakit lagi sa harap? Sa taas?
Tinatamaan ako eh. May galit yata itong kuko mo sa akin eh.
Nananakit. Kasi andyan ka na daw.
<laughs> Pinapatanggal na ba?
<laughs>
Sakit, ma'am.
Okay lang po. Kaya naman.
Pero hindi siya nababangga sa unahan, ma'am.
Nababangga.
Hmm.
Actually, nababangga siya.
Yun. Kaya isa pa siya ay umuka. Siguro ng sobra. Yung kuko mo po sa unahan.
Mm.
Ayaw kong i-brush, parang ako yung nangingilo.
<chuckles>
<laughs> Gawa nung nasa unahan.
Hindi ka ba nakapaglaba bukas?
Hindi pa. Pero 'pag naayos na po yan, babalik na po ba sa dati? Yung wala nakaumbok.
Ito siguro hihilom na, madam.
Hmm.
Pero yung sa shape ng kuko mo, hindi ko lang po sigurado. Kasi ang lalim ng anuhan mo eh. Baka ang tubo pa rin nito ay pailalim.
Pailalim pa rin.
Opo. Agapan nyo na lang po sa gupit. Huwag nyo pong iiwanan ng kuko para hindi po mamaga ulit.
Yun lang. Kasi 'pag ako yan, hindi ko talaga kaya. Eh, kung papalinis ko dapat yung magaling talaga.
Opo. Marunong po, ma'am.
Oo nga.
Marunong po.
Diyos ko kung kapitbahay lang.
Kung kapitbahay mo naman ako, hindi kita lilinisan ng linggo-linggo.
<laughs>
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 But pag nakaramdam ka na ng parang medyo makisakit-sakit na, magpalinis ka na.
Mm.
Huwag mo nang hayaan na bumaluktot pa ng bumaluktot hanggang sa magkaganito.
Tama.
Ang dali lang po paggupit ng gilid. Ang napakadali lang.
So, walang iiwanan.
Para hindi po babaluktot. Lagi ka din po bang nagsasapatos dati?
Opo, kasi pumapasok po ako, eh. Kailangan nakasapatos.
Shoes. Kasi isa po din yun sa ano eh, nangyayari kaya nababaluktot yung kuko. Sa tingin ko ah, kasi kadalasan yan yung mga naririnig ko.
Mm.
Kaya sinabi ko lang, baka na naman kasi magkamali ako, mababash ako.
Iniisip meron isa na 'pag mahaba na rin kuko mo tapos nag-closed shoes ka.
Babaluktot siya.
Oo, feeling ko ganun ata nangyari sa'kin.
Opo. I-try nyo na lang po siyang pudpurin sa unahan.
Mm.
Lagi-lagi. Yan. Para iwas bunggo.
Oo.